Hello po, I am Rachel Rosa Umali from Calubcob Second San Juan, Batangas, and came from the School of Batangas State University, the National Engineering University, San Juan Campus. And nagpapasalamat po ako kay Gov kasi po, ah, isa po ako sa nakabilang sa scholarship or educational assistance niya po, yung program niya po. Dahil po dito, ah, magkakaroon po ako ng ah, pera po para sa nalalapit po namin implementation po ng thesis. So malaking bagay po siya kasi po sobrang laki po nung kailangan po sa thesis namin and sa iba pa po namin bayarin. So thank you so much po, Gov.
Napagkatiwalaan ako again to serve Batangas for three years. I am not promising heaven and earth. Hindi ako nangangako ng langit at lupa. Tandaan niyo sasabihin ko, lalo na kayo mga bagets. I will do my share, but you have to do your share too. And what is that? Don't take your studies for granted. Please study well because yung susunod na mga leaders ng lalawigan o ng bansa manggagaling sa inyo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Diyos sa maganda nating hangarin para sa lalawigan.